Meron nga akong biniling bagong bag. Sarili ko nga talaga ipon ang pinambili ko dito. Walang tulong sila mami at daddy. Nakaka-proud kasi. <laughs>
Hello mga mamis, pagkatapos nga namin pakainin si Kyle ng tanghalian dito sa school nila, hinatid na nga niya kami ng daddy niya dito sa labas ng room nila.
Hinatid kanina
Kanina pa nga niya ako kinukulit kung ano nga daw yung secret na sasabihin ko sa kanya. Nung sinabi ko na nga ito at tuwang-tuwa na nga talaga dito si Kyle.
nung side
Excited na nga daw siyang maggabi na at maging kinabukasan na para na nga daw makaalis kami. Diyos ko po.
ko
Kakatapos ko nga lang din mag-video pero hindi ko pa tinapos dahil masakit na talaga yung mata ko. Gusto ko sanang umiglip kahit saglit lang pero nakikita ko nga yung mga gagawin ko kaya naman ito tumayo na nga ako agad.
ko
Di nga rin ako dito makatulog dahil yung nasa isip ko nga ang dami ko pa talagang gagawin.
gat mad
Madami nga ang dumating sa akin kahapon pero yung iba nga nabuksan ko na pero hindi ko pa na-video. Habang nag-edit nga ako dito biglang may tumatawag sa pangalan ko at ito na naman nga yung mga kailangan kong i-video.
hindi
Hindi nga talaga kaya ng power ko to lahat kaya naman uunti-untiin ko na nga lang.
kasi
Kasi maya-maya nga lang ay susundo na nga din kami kay Kyle. Nung kinagabihan nga pagpasok ko sa kwarto, ito nga at naglalaro talaga sila ng daddy niya dito, Diyos ko.
nung ganito
Ganito nga talaga yung gustong laro ni Kyle kapag ka nandito yung daddy niya. Nung kinabukasan naman, excited na excited na nga nito talaga si Kyle kaya naman maaga talagang gumising yan kahit wala namang pasok.
nung nakita
Kita na nga niya yung bag niya dito at dito nga daw niya ilalagay yung mga raketa niya.
tawang-tawa
Tawa nga talaga ako dito kay Kyle.
Hello guys! Meron nga akong biniling bagong bag. Saktong-sakto nga dito sa white shoes ko. Victor din. Nahihilig talaga kasi ngayon sa white and black. Pati na rin pala blue. <laughs> Tignan niyo naman ang linis tignan. Ewan ko na lang talaga pag ako'y gumamit. <laughs> Alam niyo ba guys, sarili ko nga talagang pera at ipon ang pinambili ko dito. Walang tulong sila mami at daddy. O, di ba ang galing ko? Nakaka-proud kasi. <laughs> Nagulat nga talaga dito sila mami at daddy. Nung una nga kay mami ko nga sinabi pero nag-okay naman siya. Pero nga kay daddy hindi ko nga sinabi. Kasi alam ko nga napipigilan niya ako. Sasabihin nga ni daddy, save mo na lang yung pera mo. Huwag mo na ako bumili ng ganito. Cute na cute kasi talaga ako tsaka nagagandahan nga kasi talaga ako. Kaya naman gustong gusto ko nga siya. Kaya naman kukuntsaba ko nga pala dito si mami. <laughs> Tapos nung nasa akin na nga to, tsaka pa nga lang sinabi ni mami. Oh, wala lang nagawa si daddy. <laughs>
Sa sobrang excited nga talaga ni Kyle, dito na nga niya nilagay isa-isa yung raketa niya pero tatlo nga lang yung dinala niya.
Tapos ng
Tapos naglagay na nga rin ako dito ng tatlong jersey at dalawang bimpo. Ako na nga yung pinag-ayos ni Kyle dito sa bag niya tapos sa shoes naman siya na nga yung namili at nag-ayos.
ako
Bago nga daw niya gamitin to, pinalitan na muna din ni Kyle ng grip. Dito ko na nga din pala nilalagay yung alcohol, wipes, cologne dito sa maliit na pouch.
white
Para na nga nga din kako hindi kalat-kalat.
para Tinuturo
Turo ko na nga din sa kanya to para nga organize yung gamit niya.
Iwan
Iwan ko na nga sana yung wallet ni Kyle pero pinalagay niya nga sa akin to. Baka daw kasi may magustuhan siya doon para daw may pambili siya.
Dito
Ito naman ni Kyle nilalagay sa dust bag yung mga jersey pinaghubaran niya.
Pagkatapos
Tapos nga namin kumain, gumayak na nga din kami ni Kyle dito.
Sobrang
Sobrang excited talaga yan si Kyle dahil first time niya nga lang makakapunta doon.
Dinaanan
Ano na nga lang kami sa may kanto nila Coach FNC, kaya naman dun kami hinatid ng daddy niya. Hindi nga lang ako yung mami na kasama dito dahil kasama nga din si Mami Cha. Buti na nga lang talaga at walang masyadong traffic kaya naman mabilis nga lang din kami nakarating dito sa may Pulilan Sulit Badminton. First time nga lang talaga ni Kyle dito makakapunta pero yung mga kasama niya ay nakarating na nga dito. Nakakatuwa dahil napakadami nga din talagang naglalaro dito at marami din talagang mga batang mga estudyante.
Binigay
Binigay na nga din pala ni Kyle yung gift niya kay Kuya Piolo niya dahil nung isang araw nga ay birthday. Ay makakasama din pala dito sila Kyle na ibang school na tinetrain din nila Coach FNC.
Bali,
2 months pa nga lang talaga nilang tinetrain to dahil ilalaban nga sila sa Bulprisa.
Sobrang
Sobrang nag-enjoy nga talaga dito si Kyle.
At
Halos lahat ng naglalaro dito ay kilala nga siya.
Katapos
Tapos nga nilang mag-singles, pinag-doubles naman sila.
Iba-iba
Iba nga sila dito ng nagiging partner nila pero yung partner talagang doubles, yun yung pinapalaban kila Kyle at Piolo. Pagkatapos ng game nila, nagpicture naman sila. Nakakatuwa lang dahil ang dami nga din talagang naging friends dito ni Kyle. After nun, pinag-cool down na nga muna sila bago mga magsiuwi. Thank you nga po pala kay Coach FC and kay Kuya Coach sa mga training at tinuturo nga nila kay Kyle. Uuwi na nga sana kami pero nag-stop over na muna kami dito para makakain dahil halos lahat nga kami ay gutom na din. Hindi nga lang si Kyle yung nag-enjoy dito, pati na nga rin ako. Sa susunod nga, hindi na talaga ako kasama ni Kyle at siya na lang talaga mag-isa. Feeling ko naman ay kaya na niya talaga. Ang sarap pa nga talaga ng kain namin dito habang nagtatawanan at nagkukwentuhan. Yun lang, thanks for watching. Bye-bye!